Hi! Kumusta? Dito muna kami, hindi pa kami makauwi. Ayan pa po sila, oh, naglalaro sila. Ayan. Wala, wala pa kasi yung papa nila. Doon pa may pinuntahan. So, habang ako'y nakaupo dito sa tabi, ayan, magkwentuhan po muna tayo. Ayan, ang ingay nila. So, yun na nga, kasi simula nang tinurn on ko yung professional dashboard ko, tinanggal ko na yung aking hiya. <laughs> Wala na akong hiya. So, kailangan eh. Kasi in-offer ni Meta na yun nga, ang ating Facebook account, ginawa ng business account. Kaya ngayon, maraming nang nagfe-flex na yun nga, kumikita sila. Yun nga lang, depende yan sa quality or yung ibabahagi mo. Hindi naman din tayo kilala katulad ng iba. Tayo ay hindi rin masyado pang marunong gumawa ng mga content. Ang hirap gumawa ng mag-isip ng content kasi halos ngayon ng mga ibinabahagi ng mga content creator ay magkahawig, kumbaga kunyari sa pagluluto. Although iba-iba naman ang paraan, iba-iba yung lugar, pero ayun, magkaano pa rin, kumbaga pa very common na kumbaga. So siguro ano, mahirap mag-isip kung ano kaya ang maganda na ibahagi mo sa, ayan, sa publiko. Kasi nga nang na-turn on ko na natin yun na yung dashboard, nagiging digital creator na tayo, yung tayo ay napapanood na sa public. Nakakarating na yung videos natin kung kahit saan lugar. At yun nga lang, may maraming mga bawal. Wait lang. Pero kahit ganoon pa man, tuloy lang natin kung ano mo yung nasimulan na. Kasi malay natin balang araw, hindi natin alam kung ano yung mga ano, mga pangyayari. O, di ba? Go lang tayo kahit mahirap. Ayan, kung napapansin niyo na palagi akong nagla-live, palagi akong dumadaan sa wall niyo, pasensya na po kasi yun na nga, dito muna ako nag-focus sa profile account ko dahil ang hinahabol ko na lang ay yung 60 minutes views. Yun ay mahirap abutin. So siguro nakakatulong, sabi nga nila advice, kung maaari magla-live ka once a day or basta sa isang linggo kailangan yun. At Kailangan din makita kung ano, legit ka, ikaw yung may-ari ng account, ganon. And yun, mag-upload ka rin ng mga, mag-upload rin tayo ng mga videos, mga kung ano yung gusto mo ibahagi. Nasa sa atin yan, basta iwasan lang natin yung mga bawal. Dito ako nakafocus dahil share ko lang, nung umakyat kasi ako sa mga live, umakyat din kasi ako, usong-uso yan ngayon yung umakyat sa mga live. At isa sa napasukan kong live ay kay Madam Mikay Ortiz, ayun, at saka kay Ma'am Jing Hams. Pinapasok nila ako. At napansin ko yon na siguro mga wala pang 1 week, tumaas yung followers ko. Naabot ko yung requirements ni Meta. Ang requirements lang naman doon para sa in-stream ads ay makakuha ka ng 5,000 followers. And nakalagay doon, tapos may 5 videos ka na shared and 60 minutes views. Pag makuha mo yun lahat, possible na ma-monetize ka sa in-stream ads. Yun, sabi doon. Pero meron din namang nag-share na hindi pa naabot ng 5,000 followers na monetize na. Ewan ko lang kung alin doon. Siguro, na depende pa rin siguro yan kay Meta. Ayun. Yung, as long as yung dashboard ko ay kulay green pa naman. Dumaan din ako sa ano, namumula yung dashboard ko kasi nga siguro nga hindi ako active masyado. At saka yung isang account ko, yung page ko, ayun, namumula na lahat. Kasi medyo tumigil ako doon, no, bihira na lang ako doon pumapasok. Dito ako nag-focus sa profile ko. Kung sakali man, mas malapit na ako dito. Doon kasi sa ano ko, page ko ay ano, malayo pa. At medyo ang hirap doon ng page. Kung sakali man, babalikan ko din yun. Yan, yung PBL na yun, yun yung active ako doon sana. Pero kasi mas malapit na ako dito, kaya dito muna ako. Nagbabaka sakali lang naman, malay natin. So kung hindi man, magiging masaya na lang tayo, magiging happy na lang kung ano mang meron tayo ibahagi sa ano, sa public. Okay, so yun lang.
Ang dami kasing ano, mga natanggal ko rin na videos kasi maraming mga violations. Na experience ko na rin yung red flag. So, yan. Sa tuwing nagre-remove ako ng mga videos, nababawasan din yung mga views ko. So, di ba, ang hirap ng mag-gain ng, ang hirap ng mag save ng mga views, tapos mababawasan din siya everyday kapag hindi ka nakakapag-upload. Yun. Nagbabawas ng views. Gusto natin pataasin, nagbabawas naman siya. So, gusto ni Meta na palagi ka dyan sa ano mo, active ka. So, ayan, yun yung sinusubukan ko. Kaya nga, minsan kahit ano, kahit umulan, nila-live. Yun, pasensya na kayo kasi yun nga. Pwede namang, kung ayaw ninyo, meron namang ibang ano, nanonood. Kahit papaano, nakakatulong din siya sa mga views. Kasi nga, may ginugol ako ngayon na views. Sa followers ko, okay na. Yun yung nakatulong doon, yung umakyat ako doon sa mga live. Minsan, yun, parang napansin ko, tumaas. At yun nga, naabot, nakuha ko na yung quota ng followers. So, siguro isa yun sa nakakatulong. Napansin ko lang. Yun nga, tiyagaan lang. Magbabaka sakali lang tayo kasi kung nakaya naman ng iba, why not? Kaya rin natin. O, mag-iisip na lang tayo kung ano yung ating gagawin para <laughs> ayan, nandito na ang sundo ko. Sundo namin. Yan o. So, uwi na kami. Ayan, yan lang po. At least hindi nasayang pag-upo ko dito. Oh. Maraming salamat. Yan, ilalagay ko dito yung mga account na aking inakyat. Kay Madam Jing Hams at kay Mami Kai, maraming salamat po sa inyo sa pagpaakyat nyo sa akin nung nakaraan.
Oo.
Walang signal. Thank you, madam.
Mga linggo na yung nakalipas, hindi ko lang nagawa ng ano, videos kasi medyo busy.
Walang signal sa ating isa. Thank you, teacher, mga teacher. Salamat.
Busy ko. So, ngayon, magagawa ko na. Ilalagay ko dito yung kung kailan ako pumasok, kung kailan ako sumali. I mean, umakyat sa mga live ninyo. So, salamat po dahil isa ako sa makaakyat. Wala, natuwa lang ako. Sinishare ko lang sa mga seryoso dyan sa pagre-reels or seryoso, seryoso sa kanilang paggawa ng Mga content, ganon. Ang hirap nga eh, gumawa ng content. Promise. Pero, laban tayo mga Mars. Kaya natin to. Ayun lang po. Maraming salamat. At papauwi na po kami.